Para sa mga headlines, illegal fishing sa Western Visayas nagasigi sa gihapon. Comelec magahiwat man sang Voters Education and Registration Fair sa Bacolod sini nga Biyernes. Signature for People's Initiative Comelec six wala sang nabaton nga withdrawal form. Kag para sa detalye sang aton mga headlines, ginaako ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon B F A R Region six Director Remia Aparri nga may ara sa gihapon sang illegal fishing activities sa kadagatan sa palibot sang Western Visayas. Pero ginhambal ni Aparri nga kung ikumpara sa nagligad, hindi na ini tama karampan kundi nagaganhagan na bangod man sang awareness and cooperation sang stakeholders, particular na sang local government units, fisher folks, and communities. Danish seine fishing, locally known as hulbot-hulbot, ang common problem sang illegal fishing sa rehiyon. Ginsundan ini sang trawl, dynamite fishing, kag iban pa. Ginaathag ni Aparri nga halos tanan nga parte sang kadagatan sang rehiyon ang may illegal fishing activity, pero ang areas nga masami ginahimo nga venue sang illegal fishing amo ang parte sang Visayan Sea, sa Northern Iloilo kag parte sang Negros Occidental. Ang Visayan Sea isa ka dako nga source sang pangabuhian sa pagpangisda nga sakop sang isla sang Panay, Cebu, Negros, Masbate kag Leyte, kag iniman may diverse marine life ilog sang corals, mangroves, seagrasses kag marine protected area. Aside sa Visayan Sea, ang probinsya sang Antique, Capiz kag Guimaras ang may gaka-report man nga illegal fishing activities. Kalabanan sa naga-illegal nga pagpangisda amo ang pumuluyo mismo sa mga nasambit nga probinsya, pero may iban man nga halin sa Masbate. Pagkatapos ang madinalag-on nga Voters Education and Registration Fair sa West Visayas State University sa La Paz District sini nga Miyerkules, February twenty-one, dal-on sang Commission on Elections sa COMELEC ang ining aktibidad sa other provinces and highly urbanized cities sa rehiyon. Next stop sang COMELEC sa Voters Education and Registration Fair amo ang S M X Convention Center Bacolod sa Biyernes, February twenty-three para naman sa cities and municipalities sang Negros Occidental pati na ang Bacolod City. Pagkatapos ng Bacolod City, next ang makonduct sang Voters Education and Registration Fair sa Aklan sa March twelve hasta nga maubos ang remaining provinces ilog sang Antique, Capiz, kag Guimaras. Ginatag ni Ayusan nga ang Voters Education and Registration Fair isa lamang ka initiative sang COMELEC para maka-create sang awareness sa tanan, especially sa youth nga naga-resume na ang voters registration humalin February twelve tubtob September thirty, twenty twenty-four. Isa pa ka initiative sang COMELEC ang mga Registered Anywhere Program o kon R A P, kung sa diin nagaset sang place or venue sa highly urbanized city sang COMELEC nga pwede kadtuan sang gusto nga magpa-register. Sa idalom sang R A P, pareho ang nagaobra sa Metro Manila nga tumandok sang province like Iloilo ang makaregister nga hindi na kinahanglan nga magpauli sa Iloilo.
Bukas kag handa ang City and Municipal Election Offices sang Commission on Elections o kon COMELEC sa Region six sa pagbaton sang signature withdrawal forms for People's Initiative. Suno kay COMELEC six Regional Director Attorney Dennis Ayusan nga nagpagwa na sang pronouncement si COMELEC Chair George Erwin Garcia nga available na sa kada syudad kag municipal election offices ang withdrawal form sa gusto nga magbawi sang pirma. Ginatag ni Ayusan nga may standing policy ang COMELEC nga i-distribute sa tanan nga election offices ang withdrawal form kag ang tanan nga magkadto para mag-submit sang withdrawal form sa ila office ang batunon. Klaro man ang instruction nga hindi pagtandugon sang COMELEC ang withdrawal form nga ginpasa. Subong sa rehiyon, wala pa sang bisan isa nga individual nga nag-submit sang withdrawal form para magbawi sang ila pirma para sa People's Initiative. Ginpanugyan ni Ayusan sa tanan nga interested nga magbawi sang ila signature nga magkadto lamang sa city or municipal election offices kung sa diin na belong kag magkuha sang form kag fill upan. Nagligad nga Lunes, ginhambal ni Garcia sa mga gusto mag-pull out sang ilang mga pirma nga ginpasa sa COMELEC ang hindi na kinahanglan pa sang eksplanasyon bangod ini isa lamang ka opsyon. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.